Naniniwala ba kayo sa kasabihan that food is medicine, na ang pagkain na ating kinakain ay pwedeng makagamot sa ating mga karamdaman? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga pagkain na pwedeng makapagpababa ng inyong cholesterol. Kung interesado kayong malaman kung ano ang mga ito, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Isa sa mga pagkain na pwedeng makapagpababa ng cholesterol ay ang oats. Yung ginagamit natin sa almusal o kaya minsan ginagawang meal replacement ng iba. Yung isang tasa niya or isang bowl ay pwedeng makapagbigay ng 1 to 2 grams ng soluble fiber. Ang mga soluble fiber ng oats talaga ang nagpapababa ng cholesterol. Kasi yung cholesterol hindi galing sa ating kinain, kundi yung cholesterol na dapat i-recycle ng ating bituka ay sumasama sa soluble fiber at ito ay ating nailalabas. Kaya kung tayo ay kumakain ng oats regularly, every day, pwede itong makapagpababa ng ating cholesterol by as much as 10 to 15%. Tulad ng oats, may mga whole grains na pwede rin magbigay ng maraming soluble fibers. Isa na dito ay ang barley. Ang barley ay mayaman din sa soluble fiber na pwede makapagpababa ng cholesterol. Yung mga beans tulad ng kidney beans, garbanzos, black-eyed peas ay pwede rin makapagpababa ng cholesterol dahil din sa soluble fiber na content nito. Sa mga gulay naman, mataas ang soluble fiber na pwede nating makuha sa eggplant or talong, ganun din sa okra. So itong mga grains, yung beans, yung barley, yung oats, yung okra at eggplant, sila ay mataas sa soluble fiber na nakakapagpababa ng ating cholesterol dahil ito ay hindi nare-recycle ng ating katawan at nailalabas ng mga fibers na ito. Ang isa pang magandang source din ng soluble fiber, by the way, ay ang soybeans at ang mga products nito. Tulad for example ng tofu o kaya naman yung taho ay pwede rin makapagpababa ng cholesterol dahil mataas din sila sa soluble fibers. Yung soybeans, by the way, compared to oats, mas mababa lang yung kanyang capacity na magpababa ng cholesterol. Kung yung oats kaya magpababa ng around 10 to 15%, yung mga soybeans ay pwede magpababa ng mas mababa by 5 to 6% only. Pero still, that is significant. Sa mga prutas naman, sila naman ay mayroong substance na tinatawag na pectin. Ang pectin na nakikita sa apple, sa mga citrus fruits, sa strawberries, ay napatunayan din na sila ay pwedeng magpababa ng cholesterol sa kaparehas na mechanism na nape-prevent nila ang pagre-recycle ng bituka sa cholesterol at ito ay nailalabas ng ating katawan. Ang mga pagkain pa na pwedeng makapagpababa ng cholesterol ay ang mga pagkain na mataas sa omega-3 fatty acids. Tulad for example ng tinatawag natin ng mga fatty fish or matatabang isda. Tulad ng mackerel, ng salmon, ng sardines, pwede itong makapagpababa ng cholesterol pag sila ay regularly kinakain. Pero syempre, sa mga isda na ito, importante na hindi sila dapat niluluto ng mamantika din kasi pwedeng manegate nito o mawala yung bisa nila sa pagpapababa ng cholesterol kung ang ating mantika na ginagamit ay labis kaysa sa moderation. Ang olive oil kasi sila ay nakakapagpababa ng cholesterol.
By the way, yung coconut oil na ating ginagamit ay mayaman naman sa MCT or medium chain triglycerides. Ang MCTs, ang kagandahan sa kanya, ito ay madaling ma-metabolize ng ating katawan at hindi ito masyadong nagstay sa ating dugo para mapataas ang cholesterol. However, we need to be cautious kasi ang mga coconut oil ay iba-iba ang kanilang mga preparations. Yung mga pinaka-unhealthy or hindi pinakamalusog na coconut oil ay ang mga tinatawag na hydrogenated oil. Ang hydrogenation ay isang processing kung saan ang coconut oil ay nagiging mas less healthy. So, pag mamimili kayo ng coconut oil, just make sure na ito ay nakalagay doon na mataas sila sa MCTs or lauric acid at hindi sila hydrogenated para ito ay healthier. Sa mga supplements naman, pwede rin gumamit ng mga tinatawag na fiber supplements. Ito yung mga psyllium, ito ay pangkaraniwang ginagamit para sa digestion o kaya sa mga pasyente may constipation. Sila din ay may mga soluble fibers na pwedeng makapagpababa ng cholesterol. So pag titingnan natin lahat ng mga pagkain na ito, sila ay either mataas sa fibers para maiwasan ang pag-reabsorb ng cholesterol ng ating katawan at ito ay ating mailabas, o kaya naman sila ay may mga substances tulad ng pectin na pwedeng makapagpababa din ng cholesterol, o kaya naman pagdating sa mga pagkain tulad ng isda dahil sila ay may omega-3 fatty acid, at yung mga vegetable oil, sila naman ay nakakapag-produce ng mga healthy fat na pwedeng lumaban sa mataas na cholesterol ng ating katawan. However, may caution din kasi ang mga pagkain na to tulad ng oats, ng soybeans, ng mga ibang grains, pwedeng makapagpataas ng ating uric acid, kasama na rin doon yung mga fatty fish. So kung mataas ang inyong uric acid, kailangan din lang naman balansehin upang hindi naman tumaas ang ating uric acid at magkaroon tayo ng gout in the future. Again, lagi kong ni-emphasize na importante ang pagkakaroon ng balanced diet. By the way, pagdating sa mga studies, although kanina sinabi ko na 20% lang ng cholesterol ang nanggagaling sa ating diet, maganda pa rin na medyo iwasan natin ang mga high cholesterol food tulad ng excess ng mga animal proteins like ng beef, ng pork, ng veal, ganun din yung mga lamb, yung pagkain din ng excessively ng eggs or ng itlog, kailangan din nating iwasan. Sa mga studies napatunayan na kumpara sa mga tao na ang kanilang diet ay animal-based or madami itong protina galing sa mga karne, hindi naman sinasabi na ito ay unhealthy. However, pag ang isang diet ay plant-based or hindi masyadong makarne, mas mababa ang kanilang risk na magkaroon ng sakit sa puso at magkaroon ng complications dahil dito. So ibig sabihin, yung plant-based diet ay healthier compared sa animal-based diet. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito at sana din ay patuloy kayong magtangkilik sa channel na ito. Again, maraming maraming salamat at I will see you next time.